Yan ang B na yan. Kaibigan ko yun. Sa kaya ba yun nag-work. Kaya ganyan talaga ang buhay mga kulay. Yan, layo, layo kasi dito. Kaya nga eh. Ganito talaga ang buhay natin. Yan mga kakulay, kulay Kayumanggi. Ito yung ito yung nangyayari dito sa Japan. Mali, doon ako pumunta. May toilet rin dito, kumpleto. Yan. Yan mga drainage nila. Drainage system yan nila. Yan, tingnan niyo. Yan, magagaling, di ba? Yan, dito yan sa Japan. Yan ang mga kakulay Kayumanggi. Drainage system nila yan. Kaya mamaya doon tayo dadaan. Kaya yan. Maraming nanonood. Yan. Yan. May mga bike rin sila. Kaya yan. Ginaano dito ang poop ng aso, iro. Yan. Laki dito mga kulay. Ayan. Yan. Bawal dito ang poop ng iro. Aso ba aso? Yan, maganda. Maganda dito mga kulay. Maraming maraming tao. Layo pala to mga kulay. Malaking river dito. Pero bawal ito liguan mga kulay kasi masyadong malakas sa hangin. Shout out na lang mga kakulay.